Sana naman bago ano, bago tayo umuwi. Sana maka-request naman ako kahit isang kiss. Para ano naman, para mapasaya naman natin yung mga manonood dyan. Kasi,
Yung manonood o ikaw? <laughs>
lagi, lagi akong inaano kasi din minsan ng ano eh, binibigyan ng kung ano-anong wish ng viewers eh.
Hmm, ikaw lang ata nag-wish niyan eh.
Mm. <laughs>
<clears throat>
Um, konti lang, may konti sa akin. Tagal na kasi natin. Kahit, kahit isang kiss lang, wala naman eh. Sige na, dito lang.
May forehead kiss na baga tayo. <laughs>
Iba naman yun. Iba naman yung sa pisngi. Iba pati yun ngayon. Mm. So, sige na, habang wala pang tao. Kukunti pa ang ano. Habang tayo-tayo pa lang dito. Mm, sige na. Ready ko na. Sige na. Sasabihin ko na lang kay ano, kay pinsan. Ipakat itong clip na to. Mm. Chat-chat ko na lang mamaya. Bilisan mo na, baka may dumating eh.
Hi, kakainis na ito. <clears throat>
Ano?
Sige.
Mm. <laughs>
Pikit ka.
Waiting, waiting.
<laughs> Pumikit ka.
Oh. Oh, ito na. Oh, ayan na.
Pumikit ka lang ah. <clears throat> Ano ba to?
Nito na ako.
Pasaway kasi.
Wala pa. Papawisan na ako dito.
Uy. Ano? <laughs> Okay ba dito?
Hmm, ganda.
Ganda.
Sobrang tagal na siguro nito pero ano, ngayon lang ako nakapunta dito.
Hmm.
First time ko.
Talaga? Tagal na nito ah.
Ang ganda.
Taga dito ka rin pati halos sa area na to.
Kaya nga malapit lang pero ngayon lang nakapunta.
Mm. Mm. Ah.
Kung hindi dahil sa'yo.
No, you're, you're welcome. <laughs> Oo.
Oo nga, thank you na. <laughs> You're, you're welcome na.
Ah, siyempre ano, para maano ka din, makapagpahinga. At hindi puro ano, kahit bakasyon, nag-aasikaso ko nun sa negosyo niyo eh, no? Sa babuyan niyo dun sa ano, masalong-salong, nakita ko nung nakaraan. Ah, siya nga pala, congrats. At enroll ka na.
Sa, oo nga. Kaso kinakabahan ako sa tuition.
Ay, huwag kang mag-alala. At andito ko naman sa Kalingap eh. Nandiyan naman sila Kalingap Rab. Ah, tutulong sa inyo. At kung maano ka, ma-short ka ng konti, pwede ka naman mag-ask sa akin ng konting ano. Pwede naman tayo mag ano, mag-abono.
Pautang.
<laughs> Mag-utang. <laughs> Oh, wag lang sa mga academics, di tayo masyado magaling sa ganyan eh.
<laughs>
<laughs> So, enjoyin mo na lang.
Ganon. Pwede ka palang utangan.
Mm. Yung school, enjoyin mo lang para ano,
<clears throat>
para mas ano, bihira lang mag-college eh. Ilang ano, ilang taon lang yan.
Kaya,
So ano, dito tayo ngayon mag-enjoy habang habang bakasyon pa. Lubos-lubosin na natin itong ano, itong bakasyon na to. Di na natin alam pag may pasok ka na kung makakalabas ka pa ng ganito.
kaya nga.
Gaya nung dati, di ba?
Thank you ah. <clears throat> Nag-enjoy ako ngayong ano, bakasyon.
Oh.
Tapos ngayon ito pa.
Mm. Mm. Kahit saan.
Thank you.
Kahit dun sa CamSur pa yan. Oh. Sama tayo. Hanggang bakasyon pa. Nood-nood concert.
<laughs>
<laughs> At iba pa.
Na-enjoy ko talaga yung bakasyon dahil sa'yo.
Oh. Trabaho mo to, trabaho mo sa akin eh. Nag-enjoy ka nga ba nag-ano?
Hindi, hindi lang baga yun. Na ano din baga tayo, hindi man lang puro vlog.
Nagpaparalayas? Sa bagay, di, di na masyadong ano, mabigat ang trabaho sa akin eh.
Natambay man din baga minsan. Hmm.
Nagugutuman ka ba pagka na-vlog?
<laughs> Hindi. Hindi man baga.
<laughs> Grabe. Pero, alam mo, alam mo, Vheancy, ito na siguro ang pinakamagandang summer sa Kalingap na na ano, na experience ko.
Hmm. Pinakamaganda? Bakit nung mga nakaraan?
Hmm, wala eh. Ganun lang din. Wala naman sa akin talaga sa aming bakasyon eh. Pero nung kasama ka parang wala lang, di man, enjoy lang, di man, di ko naisip na parang trabaho lang yung ano, ginagawa ko.
<clears throat>
Parang kasama ka eh, parang masaya.
At, mm, yun, kung saan saan nagagala, ganyan, kasama ka.
Buti naman.
Ano?
Ako rin.
Ikaw din.
Hmm.
Kaso nabibilad ka eh.
Okay lang yun.
Napapagod ka. Okay lang ba yun?
Mahalaga mag hmm, mahalaga magkasama tayo.
Siguro. <laughs> Basta,
<laughs> Ayaw mo ba?
gusto ko.
<clears throat> Gusto mo naman pala eh.
Mas, mm, lagi nga pinayagan ka ni mama mo sa papa mo eh.
Kaya <clears throat>
Mm. Tiwala sila sa akin. Mm. Ikaw din?
Siyempre.
<laughs> Ba, walang bawian. <laughs> Ilang linggo na lang, mapasok ka na.
Gusto ko na. Kaya nga.
Tagahatid na lang ako niyan. Charot.
<laughs> Layo.
<laughs> Hindi, malapit lang yun. Kayang-kaya.
Ay, kaya ano, sulitin natin to.
Kaya.
Tara, doon tayo.
Tara. Ganda talaga dito, ha. Wow. Doon ang bahay niya, di ba? Kitang-kita natin din yung dati mong bahay. Uy, nandun yung ano, yung tinatambayan nating talisay. <laughs> Mag-relax, magpahinga.
Mag-relax muna tayo. Pahinga ka sa akin. <laughs> Charot.
Paano magpahinga? Ganito. Paano magpahinga, boy?
<clears throat> Pwede ka naman magsandal eh.
Girl.
Sandalan mo yung <laughs> balikat ko.
Ayoko nga.
<laughs> Charot.
Ayoko, pakipot ako eh.
Bahala ka. Pakipot ka talaga.
<laughs> Joke lang. Mm.
Huwag na. Bago na isip ko.
Sabi, bihira na nga lang to. Ano mo pa ako.
Arte mo kasi. Arte mo. <laughs> Bahala ka dyan. Namiss ko to.
Hmm.
Mag-vlog ano kasama sila Kuya Rab. Tagal hindi tayo naka-vlog nung ano eh.
Miss mo to. Mm-mm. Kaya nga, ako din. Namiss kitang panoorin. Ganito. Makita kang side by side. Ay, grabe, sumasandal pa.
<laughs> Ano ba na?
<laughs> Joke lang.
Saan nilagay mo yung kamay mo dyan?
Wala talaga. Wala talaga ako masabi. Kundi, swerte.
Hmm. <clears throat> Swerte.
Swerte talaga ako. Mm.
Swerte ako.
Mm.
Swerte ako sa'yo.
Na,
Ito yung ano. Ito yung partner ko. <clears throat>
tapos, uwe. <laughs>
Ba't naaway ka? Maniwala ka kasi.
Sabi mo, maniwala.
Mm-hmm.
Di ba sinasabi mo minsan eh? <laughs>
<laughs>
Sabi mo, wag na. <laughs> Wag na, wag na.
Siguro pag naiinis ako sa'yo. <laughs>
Tama na to, ulit-ulit ka. Ano ka? <laughs> Ah, swerte lang ako kasi ito kasama ka.
At enjoy lang tong ano, oras kasama ka. Habang meron pa. Habang libre ka pa.
Hmm.
Hmm?
Meron pa kami sa sunod. Pag mga walang pasok.
Meron pa sunod?
<laughs> Pwede mo naman i-chat. <laughs>
Hindi naman. Hirap naman. Hirap ka kaya. Para kang ano eh. Para kang taong bundok. Hindi ka nakakabasa ng reply.
Hirap ka.
Padala na lang kaya ito ng sulat. Parehas lang ng tagal eh.
Alam mo, mas sanay kasi ako makipag-usap sa personal sa'yo.
Mm.
<laughs> Mm.
Talaga ba?
<laughs>
<laughs> Talaga ba?
Kanina ka pa. Totoo yun.
Talaga ba?
Nasanay baga ako kausap ka kaysa sa chat.
Ito. Ayo. Totoo nga.
Totoo yun.
<laughs>
Bira ka, binabara mo naman ako eh.
Happy ka.
<laughs>
<laughs> Happy ka. Happy life.
Hmm.
Mm. Happy ang babae. Dito muna tayo. Huwag na muna tayo pumunta dun sa kanila at baka maabala pa sila. Dito muna tayo magpahinga.
<clears throat>
Kaya na nila yan. Sana all. <laughs> Ikaw ah.
Ano baga?
Sige lang, sige lang. Okay lang. Mm-hmm.
Ano kasi mag-relax muna tayo dito.
Mm. Ayan, ganyan ba?
Relax, relax. Ganito mag-relax kasi.
Ganyan ka ba magpahinga?
<laughs>
Oh, kamusta ang ano dyan? Kamusta ang view dyan? Mas maganda ba dyan?
Okay naman. <laughs>
Baka makatulog na yan. Ah, sarap. Sana all. Mm. Tulog ka na. Sige na, gugising na lang pagkakakain na. Mm. Sheesh.